Naalala ko nun may coverage po ako nun sa mobile journalism, gamit po yung cellphone.
Okey.
Tapos habang nagche-check po ako ng files, bigla po nag-chat yung ate ko na sinugod daw po si Papa sa ospital.
Oo, ito na yung sa father mo, oo.
Tapos opo, yun po yung parang pinakamalungkot na araw. Kasi nung umaga po, nahawakan niya pa po yung press ID ko. Kasi po matagal po namin nakuha yung press ID namin eh.
Oo, tama kasi parang ano na yun, eh, symbolism na yun na natutupad mo na, 'di ba?
Opo, after po ng 2 years nagkaroon po ako ng ID kasi maano po talaga yung pag-ID ng mga press.
Mm.
Tapos nabigyan na po ako, pinakita ko kay Papa, tawang-tawa po siya. Tapos sabi niya, "Wow, buti naman nakuha mo na." Tapos yun na po pala yung huling pagkikita namin.
Tapos yung parang medyo nawalan ka ng gana nung nanghina ka, nawalan ka ng lakas.
Nawalan na, opo, parang opo. Kasi nung namatay po si Papa, isang buwan po nun, contest na po namin.
Hmm. So, parang naapektuhan ka, nag-iisip ka na baka di ka sumali, oo.
Next month. Opo, sabi ko, kaya ko pa ba? Eh, leader po ako ng TV broadcasting po namin.
Oo.
So, nagdadalawang isip ako kung tutuloy ko pa ba o unahin ko muna yung emotion ko.
Mm.
Ano ba? Pero dahil po rin sa tulong ng school publication din po, sa pamilya ko doon sa TV Broad, kila Arian, kila Denzel, kila Ginang, napagtagumpayan ko naman po at nakalimot din kahit papaano na sila po yung talagang tumulong sa akin para hindi maging malungkot sa buhay.
Mm. Oo. Tama, kasi kung iisipin mo kung ikaw ay malulungkot hindi mo naabot o tinigil mo yung pag-abot mo sa pangarap mo na alam mong pangarap din ng tatay mo sa'yo, eh, mas lalo siyang malulungkot kung nasaan man siya ngayon, 'di ba?
Opo. Yes po. Yes po.
Eh, ang ginawa mo, nagpatuloy ka, walang humadlang sa pangarap mo, for sure na pinapanood ka niya from a distance, proud na proud siya sa'yo, 'di ba?
Opo. Yes po. Tas dala ko pa po yung larawan niya noon nung kasi same day po yun eh, contest tapos awarding agad.
Talaga naman palakpakan natin.
Tas dala ko po yung picture niya nun. Tas tuwang-tuwa po ko noon.
Kasi dun ka talaga kumuha ng lakas, eh, inspirasyon mo, 'di ba?
Opo. Opo.
Oo.
Namayagpag po kami sa TV broadcasting sa District 4 ng Quezon City.
Grabe, oo. So, siyempre
Yes po.